Pero hindi ko maintindihan kung bakit ayaw pa rin nila sa akin. Bigyan mo nga ako ng apat na magagandang dahilan kung bakit ayaw nila sa isang katulad ko.
Gusto mo talagang malaman? Unang-una, kailangan tapusin ko muna yung pag-aaral ko. Alam mo naman yun, di ba?
So?
Pangalawa, pulis ka. Ayaw nila sa pulis.
So?
Ang pangatlo, maganda daw ako.
So? Brianna!
Eh, ano yung pang-apat?
Tao daw ako.
Sus Maria Joseph, eh ano ba ako? Wala naman ako buntot ah!
Kaya naman mahal kita eh dahil kakaiba ka.
Mahirap talaga ang maliit na bahay, ang sikip-sikip.
Talaga! Hal, umalis ka na.
Bakit?
Binabastos ka nila eh.
Hindi ah. Kita mo, pinaglalatagan pa nga nila ako para dito na ako matulog.
Hindi pinapaalis ka nila.
O sige, tali. Ilagay mo na.
Aw!
Ano ba? Hindi poste yan, tao yan eh.
Ay, di ba?
Aw! Doon, aray ko! Doon yung sabitan. To!
Patria, ano ka ba?
May mga tao yata talagang manhid eh.
Hindi talaga nakakapansin eh.
Sabihan ko na kaya!
Kung itapon kaya?
Ano kaya?
Okay, alis ako ah. Pero magkita tayo mamaya sa dating lugar.
Manhid! Sandali! Alam ko na, Patria. Ha? Nakahanap na ako ng paraan. Ano paraan? Tatawag na lang tayo ng pulis. Tama! Para umalis na siya. Oo nga!
Eh, ako na ho tatawag ng pulis.
Jingjing!
Ang pulis dapat umalis!
Bilis!
Ma.
Makalama! Akin yun eh!
Teka, mauna na ho kami.
Dapat kanina pa!
Kanina pa nga naman dapat! Aw! Baka ho makalimutan ko.
Sige.
Sige.
Andrea.
Tulog!
Hal?
Ma!
Ang bilis mong bumalik. Baka gising pa sila.
Hindi, tulog na tulog na yun. Oh, kita mo? Naghihilik pa. Oh.
Ay, sorry, sorry.
Miss na miss na kita. Alam mo ba, inubos ko lahat ng itlog sa amin makapagpamada lang.
Eh, alam mo namang mahal na mahal kita eh, pero talagang kailangan kong mag-aral eh.
Ma, simula grade 1, nag-aaral na tayo. Hanggang ngayon ba nag-aaral ka pa rin?
Eh, college na nga ako eh.
Baka naman maputi na buhok ko, nag-aaral ka pa rin.
Di bale na, magtanan tayo.
Eh, hindi naman pwede. Kailangan tapusin ko muna ang pag-aaral ko.
Eh, kailan ka ba babalik sa Manila?
Next week.
Grabe! Nakakadalawang linggo ka pala dito ah. Babalik ka na naman.
Eh, wala tayong magagawa eh. Eh, sem break ko lang.
O sige, di bale. Ang mahalaga, pag-usapan natin yung gagawin natin ngayon.
Pinag-uusapan pa ba yun? Diba? Ginagawa na lang yun?
How? Oh, Ma!
Hal! Yung baril mo!
Eh, pasensya na. Nadadala na kasi ko eh.
Eh, baka magising pa sila eh!
Teka, teka, teka. Hindi, hindi, hindi magigising yun. Ang mabuti pa, pagpatuloy na natin, baka magising pa eh. Oh,
Ano ba? Diyan ka na lang baka mahuli pa tayo! May gumagalaw doon!
Si Cooper yata yan ah!
Lumabas ka dyan! Alam kong nandiyan ka!
Eh, si Cooper nga!
Alam ko masama intensyon mo sa pamilya to!
Buti na lang andyan si Cooper!
Eh! Pumasok na ako kayo! Mapanganib ho itong taon to!
Pambihira ka naman. Ba't ka pumirma sa kasunduan na yun?
Kayo naman, Ama, 50 milyong piso lang eh. Ako pong bahala.
Anak, paalam.
Paalam, Ama. Ama! Ako ho ang aalis? Paalam, Ama.
Uging,
Bakit po, Ama?
hindi ba ako ang aalis?
Hindi ho, ako ho ang aalis.
Tandaan mo lamang, sa'yo nakasalalay ang ating lahi.
Opo, Ama. Paalam, mga kapatid!
Uging!
Ano na naman po yun, Ama?
Tanggapin mo ito.
Para saan to, Ama?
Minana ko pa yan sa ating mga ninuno.
Ha? Ako na po ang magsusuot nito, Ama?
At yan ang magsisilbing tagapagligtas mo sa anumang kapahamakan.
Salamat po, Ama. Mauna na po ako. Aray! Hubadin ko na lang kaya ito, Ama?
Mabisa yan, anak. Iwasan mo lang na gamitin niya sa
Dito na. Salamat po, Ama. Kapatid! Papunta ka bang Maynila?
Oo.
Ang layo pa kasi ng pinanggalingan ko eh. Pwede bang makisabay?
O sige, halika. Tara.
Kapatid! Papunta ka bang Maynila?
Oo.
Ang layo pa kasi ng pinanggalingan ko eh. Pwede bang makisabay?
O sige, halika. Tara.
Yan. Okay. O paano? Nasa Manila na tayo.
Ha? Ito na ba Maynila?
Mhm.
Salamat ha!
Walang anuman. Bye!
Bait! Bitin ako ah.
Sa mabilis mong pagsugpo sa ating mga kaaway na gustong durugin ang ating organisasyon at agawin ang ating mga negosyo.
Ang palaisipan ko lang, sino ang nagtangkang kalabanin ako?
Alam ko kung sino.
Alam mo? Sino?
Bakit ka nakatingin sa akin? Ako ba ang pinahagingan mo?
Ang sino mang unang pumutak, ang siyang nangitlog.
Ano akala mo sa akin, manok?
Hindi.
Ano?
Sisiw. Sige! Iputok mo. At nang mapaaga ang luto ng itlog mo, ano gusto mo? Malasado o hard-boiled?
Hoy! Ayoko ng gulo rito sa aking organisasyon! Ibaba mo yung baril mo! Ibaba mo! Sinabing ibaba mo!
Basta ako! Kontento na ako sa protection racket. Illegal! Pero para lang isang security agency na nagbibigay ng proteksyon sa mga malalaking negosyante. Tama! Tama!
Yeah.
Sorry! Ayoko ma-involve sa mga kidnapping at sa masasamang gawain o krimen na kinamumuhian ng lipunan. Ang sino man lumabag sa mga sinabi ko ay para nyo na rin hinukay. Ah!